Magkano presyo?
Ibinibigay ko ng sixty thousand. Ang tawad ay kiling na sixty thousand.
Oh.
Baka gusto mo. At kaya kung may magandang checks, ay lumapit dito at bibigyan ko ng pamerienda. Oh, ay kamukha ni Robin Padilla ang baka para daw maibigay mo.
Na.
Baka hindi mo kinaya, salamat. Arihan, fifty-seven five, akin fifty-five, isang libo. fifty-eight, kung ayaw mo, kung ayaw na rin. Oh.
Sagot mo at mabawasan pa sa iya, huwag lang sa tawad mo.
Ako na may maraming paninda. Alam kong ari kaya mo. Ibalik mo sa akin pag hindi mo kinuha. Saradong ano.
Patong sa sixty-five thousand ang baka na. Ganda ng pito. Bilog na bilog, oh. Torete pa lang. Bilog ng puwet. sixty-five thousand patong. Ito, ito, malaking baka. Ayan. Eh, magkano yan?
Pato sa sixty-five.
Patong sa sixty-five din. Ay, laking baka, oh. Haba ng katawan. Oh. Patong sa sixty-five thousand ang halaga. Yan ang puwet. Ang laking baka ito.
Inayos pa namin, nilagyan namin kami ng
Ito, ito. Ang laki din ng taba. Sa'yo tayo, magkano yan? Patong sa sixty-five din. Taba din ito. Ito yung baka ni Sir Edwin Bilog. Ayan. Patong sixty-five. Ganda ng mga baka mo nga. Bilogan ng puwet, no?
Wah, akin din yan.
Ayun din. Ito, ganda ng puwet din ito, oh. Patong sa sixty-five thousand. Baka ni Sir Edwin Bilog. Ay. Ayan. Ito kay Kuya, oh. Ayan. Mga patining, pataba yung baka.
Pwede ka sa susunod kausapin mo ko ng isa. Huwag mo na isama yung taga-amin do. Ala, wala pa. Hop, hop, hop! Malikot lang, malikot! Ala, kaltasin mo sa mga babayad mo sa akin.
Kaya magkano pa siya baka, ma?
one thirty, dalawa.
Dalawa. one hundred thirty dalawa. Ayan, malalaking baka. sixty-five din ang isa. Bakang Calatagan. Tingnan natin yung isang kulay itim. Ito yung kulay itim. Ayan. Ayan, oh. Ito yung kulay itim. Sa one hundred thirty dalawa. Mga batabaing baka. Tatangkad. Patong sa seventy thousand. Ayan, malaking baka. seventy thousand patong. Ito kay Kuya. Tanong natin kung magkano. Ayan. Kuya, magkano yan? Magkano? Mahigit limang po. Ayan, mahigit fifty mil ang presyo.
Bigat fifty mil. Boss R D. Ito ay baka ni J R Comia. Ayan. Pare-pareho ang laki. Kuya, magkano presyo? Magkano presyo? Ay, ito, ito. Iba. Pare-pareho lang? Ay, hindi mo lang. fifty-five thousand. Ito kay eh, magkano presyo? Mahigit siya fifty-five. Eh, mahigit siya fifty-five thousand. Ayan, fifty-five. Ayan.
Salamat talaga.
Ayan, baka ni Kuya. Ayan natin kung magkano presyo ng baka. Magkano yan, sir? Magkano presyo?
Ibinibigay ko ng sixty thousand. Ang tawad ay kiling na sixty thousand.
Oh.
Baka gusto mo. At kaya kung may magandang checks, ay lumapit dito at bibigyan ko ng pamerienda. Kung may magandang checks, ipalapit mo din at bibigyan ko yung ng maganda.
Oh, sige.
Okay, sabihin mo.
Basta binibigay mo ng mag sixty.
sixty. Oo.
Magkano tawad?
Bawas sixty, may pagitan pang isang libo.
Naku, wow. Madali naman pala.
Ay kamukha ni Robin Padilla ang baka, pero kung maibigay mo.
Oo nga. Maganda nga.
Ha?
<laughs> sixty thousand. Gusto ibawas sa sixty.
Oo.
Magandang, magandang baka. Kamukha ni Robin Padilla. Bakit si Ro- naging baka si Robin Padilla? <laughs> Ayan. Ito si sir yung buyer. <laughs>
Tama yan. Oo, oo, oo. Walang magagawa.
Ayun, di maiwanan ni sir yung ano, sixty. Bawas sa sixty ang gusto.
Kuha niya ng otso, lugi ng apat na libo. Awa mo pa. Awa. Awa. Yan pare ang totoo na may kaparitan dalawang turaw. Lugi ng tres mil kwatro sa turaw. Ayan, totoo yan, hindi yabang. Sa patama dito, ang biling-bili fifty-eight, ha? Tatrakingan. Ano yung fifty-eight, lugi din naman. Ang para ka ng lugi. Hindi mo sa mapapay. Ha, magkano? Baka hindi mo kinaya, salamat. Arihan, fifty-seven five, akin fifty-five, isang libo. fifty-eight, kung ayaw mo, kung ayaw na rin. Oh.
Kirahan na, makikirahan na siya.
No.
Kirahan.
Nabigay ni Kuya, fifty-eight. <laughs>
Tatay, paroon!
Ayun. thirty-nine thousand na pagkabili. Ayan. O, tinatrato yung baka ni Sir Noli na anak ni Vulcan. Ay.
Walang sakay. Dalawa.
May tawad na, sir.
one twenty.
one twenty ang tawad. one fifty ang presyo.
one twenty, one thirty-five.
Malaki ang diferensya, no?
one thirty-five, ay, sa sampu libo pagitan.
Ah, sampung libo.
one thirty bibigay.
Ah. Ganda naman baka. Pagkabaka eh, oh. Bulkan-bulkan ang mukha, ano. Napakaganda. Lala.
Ano ba din yung gardo?
Ay, sa paglalaki naman talaga ng kanilang ano. Tingnan mo yung mga hita ng kanilang mga baka. Ang lalaki. Oh. Ito, ay tratuhan.
Ano ho'y fifty-two five? Ano ho'y sixty-eight? Ay magkano kaya ako?
Mayaw. Ah, ganda kasi ng kanilang mga baka. Ito naman, kulay brown. Ayan. Magkano to, sir? Magkano?
Bato sa forty-five.
Patong sa forty-five. Malaking baka na. forty-five thousand patong. So, ito si
Ayusin mo naman. Isang mga pare. Oo nga, malaki iba naman tayo ito, walang pare.
J P Bilog.
Ito, walang makita para sa pagtabayan eh. Oh, ito mo, ito mo, pare. Hindi, hindi mo bibili ko walang forma. Bigla mo na parang maganda ng gayo.
Shout out, sir.
Pare, pagbibigyan na kita ng pare. Ako gusto mo magbili sa iyo. Ay, maglalapit pa sa iyo. Ano, pare? Nalapit ko lang sa iyo, mabibili mo ito. Isang ito. Oo. Malaki pa ang tawad mo, gusto mo pagbili sa iyo. Ikaw mo na ako. Ikaw na. Ako may, ay, ako may sabi sa iyo fifteen. Makarsi na si Carmo na. Magkano, babasa ko pa sa iyo.
Hirap mo nga.
Malaki mo ang may.
Oh.
Yan. Harap na harap natin, ha.
Kali. Kaliit naman pala eh.
Oh, dito, dito, pare.
Mahal pala yung tawad.
Ay, walang galing din.
Tayo kang hinahanap. <laughs>
Oh.
Oh.
Ano?
Oh, fifty-one.
Oh, fifty-seven. Ay, magpapabukas pare mo sa iyo, layo pa. Sige mo na pare ako. Huwag na tayo.
Abay, kanina pa singkar yung akin ito.
Eh, ako may, dito mo, one twenty, ngayon ito mo, binigay sa isa, fifty-eight ba fifty-seven. Ayusin mo na pare, ako yung mabibili mo ito.
Kanina pang ayos.
<laughs> Galing din.
Oh, yun na na, Jack.
Ya!
Ang akin. Oo, hindi parang di biro.
So, ayan. Binibigay ng fifty-seven.
Kasi ang, ang mga baka di mga tubluhin ng mga baka ko, yung mga iba may sigla.
Baka may pinabarik mo kaya.
Pare, kung babalik ay ako na, ay ako magkakain din mga kataunti ako. Huwag lang, huwag lang kainom may maligalig.
Dadami ang magbabarik ano, pag pinabarik ang baka.
Huwag lang, huwag lang maligalig ang kainuman ko, pag ako galit.
So, binibigay ng fifty-seven, tinatawaran ng fifty-one thousand.
Ako nasa sa kanya.
Sinabi mo ba kung sinabi?
Ito yung buyer.
Patali na din eh.
Talaga, mga kaipala.
Ako na ano lang ako, magkaso, magkaso ka naman itong dalawa.
Ano ako magre-rito sa iyo kung siya.
Pare, sige naman kumakaso, sige ba ito maghiwalay pare. Babasa pa akin sa iyo, sige. Babasa ko pa sa iyo. Pero wala, hindi mo pa tama. Ang baka, di mo kusunada, napili mo kung silang quality ang puwet, quality ang mukha, ang taingay, pwede mang <coughs> may, may lalaki ang baka. May paglalaki man pare. May paglalaki ang baka. Boss, tinuturo mo aray. Kanina, tinuturo mo kanina aray. Labas mo aray, pakita mo sa mga yaw, isa maganda. Aray, dito yung kanina. Dati aray. Ninyo. Aray, isang aray. Oh, boss, aray, dito kanina. Babasa ko. Oh, sige. Sige, walang problema, boss. Kahit sino sa inyo. Walang kwenta ho. At may pera dito pagbibili.
Tinanong ko lang.
Aray, ayun na pili mo, may quality ang puwet. Yan ang gusto ko. Mabuka, pag may baboy naman kayo dumala. Ibang klase, pare. Hindi lang, pare. Pabubuo. Pare, hindi man, may, may palit sa kapalit na dyan. Ang mami may patay naman sa gabi. Sa kayo mabibilog. Oo, meron alaga sa amin, di ba? Ay, sa taba naman. <laughs> Nilapit ko na nga din sa mga, ay, teka, ay, ka kilala, kilala ko, aray. O pare, oh, hindi ako mag-ano sa inyo. Ang aapat-apat, yung, yung, ibibinta pa yung isa sa buyer, yung isa, tatatlo na. Ibibinta pa yun. May tingin ka mo din sa baka. Boss, ayusin mo sa akin, huwag lang sagad mo. At babawas ko pa sa iya, huwag lang sa tawad mo. Huwag lang sa tawad mo. fifty-one daw pare.
Ayun, umalis yung buyer. Pumunta sa kabila. Ayun. Ito naman si Boss R D.
Pila, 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 pila!
Oh, wala ako siya lang pumasok.
Bilaw!
Ako naman hindi ko na sa alam mo, kita mo pag nakatingin. Oh, sa kadin mo na ako, wag na talaga lukot ang fifty-nine. Ayusin mo.
Yung
May alam pa akong bawasin.
Lugi nga naman ko sa pag-fifty na.
Hindi ko maabot yung dinagdag mo. Magpapasalamat talaga ako sa iyo. Lugi talaga pag fifty-nine.
Lugi nga ako.
Ah, yung sadyang sagad mo na kasi yan. Kayo naman mga suki, pagbibigyan ko pa kayo ng konting babawasin. Hmm. Oo.
Eh, okay. Kaya,
Yung sadyang sagad na ama. Hindi ko maabot yung dinagdag sa fifty-nine, hiwalay na tayo. Yung sadyang sagad mo na. Hmm, kano ama?
Para, para makusyal eh.
Ito yung baka. Ayan. Baka ni Boss R D.
Hindi. Hindi kung siya, babawasan mo na kayo limang tao. Hindi, magtatagal.
eh, kaya lang pa nga
Magkano?
Hindi, magtatagalan tayo kung siya ako na may maraming paninta. Alam kong aray kaya mo. Ibalik mo sa akin pag hindi mo kinuha. Saradong anim na
Ako yun, lilibandaan na pala sarado. Tatali na rin.
Ayan, nakuha. Narating ka, Konsyal. Magkano pagkabili? Magkano po ang pagkabili nyo?
Ayaw na po.
sixty thousand. Matabang baka.
Ako nga.
Ito yung baka ni Boss Ago. Ayan. Mga patabain baka. Magkano yan, sir?
forty mahigit.
Kwarentahan. forty thousand megit, mga torete. Baka ni Boss Ago. Ayan. forty thousand megit. <laughs> Salamat po.
Lagi ako nanonood.
Ayan. Kulay chocolate na baka. Ayan. Ayan, mga chocolate at saka magagandang klaseng baka. Patong sa sixty-five. sixty-five thousand ang patong. Ayan. Ito magandang baka, Black Brahman. Ayan, oh. Quality.
Ang tagal pinag...
Ayan, isang lalaking baka. Ganda, laki.
Kaya, kabakas ko din eh. Ah! Ardan! Kabakas
Hindi, hindi. Akin ang forty-nine.
Tara natin kung magkano presyo ng bakang ito. Ang laki ng pagkabaka nito. Ayan. Da. Ang laki, baka. Wala itim.
Dahil ba hati na pare? <laughs> Ay, may huwag pakaramihan ng iyo.
Ayan.
Ah.
Magkano presyo niyan, sir?
seventy-five.
seventy-five thousand.
Wala ka pang kapital diya ka.
Ang laking baka.
Wala ka ng hati ay.
twenty-three yung kay T V.
seventy-five thousand ang presyo.